Ngayong araw ang unang araw sa anim na araw na wala kaming pasok dahil Chuseok dito sa South Korea or Thanksgiving Day. Tagal no? Isang linggo din yun ah. Maaga akong umalis dahil may mimita pa akong Koreano mismo sa harap ng bahay nila. Charot lang. Ang totoo niyan, binibigay niya ang kanyang old small cabinet at ako ang napagbigyan niya. Pinost niya kasi ito sa Carrot App bilang nanom or free sharing. Ibig sabihin, bibigay niya lang ng libre. Agad ko siyang chinat nang makita ko at binigay niya naman agad. Kaya ngayong araw na pag-usapan naming araw na kukunin ko ang kanyang pinakamamahal na cabinet. Isa ito sa mga pinakagusto ko dito sa South Korea dahil napakabait nila. Yung mga gamit nila na hindi na ginagamit, pinamimigay nila nang sa ganun mapakinabangan pa ng iba. Magkano din to sa Coupang? Around two thousand pesos din. Eh, mas maganda na to, nakapasyal na ako, nakahingi pa. Maya-maya pa ay nakarating na ako sa mismong bahay niya pero nag-iikot-ikot muna ako dahil parang hindi ako sigurado kung yun na ba yung talaga yung bahay niya. Maya-maya huminto na ako at chinat ko siya na nandito na ako. Mga ilang minuto lang ay lumabas din siya at syempre binati ko muna siya ng annyeonghaseyo. Yun lang naman alam natin eh. Sinabi niya sa akin na ipasok ko dapat yung scooter para hindi ako mahirapan na buhatin yung cabinet palabas. O diba, concern pa siya sa akin. Tinulungan ko na siyang ilabas yung cabinet para nang sa ganun mapadali at makauwi na agad ako. Pagkatapos kong i-prepare at isakay yung cabinet sa scooter ay nagpaalam na rin ako. Sinabi pa niya na mag-ingat ako at delikado daw. Salamat ma'am, annyeonghi keseo. Ganito pala itsura nung maisakay ko na yung cabinet kay Taotao. Si Taotao pala, siya yung scooter ko. Binigyan ko siya ng pangalan na Taotao dahil Taurus X yung model name niya kaya Taotao na lang. Corny. Maya-maya pa umalis na rin ako, bumiyahe pabalik. Medyo may kalayuan din mula dun sa bahay niya papunta dito sa amin. Mga around to fourteen kilometers din. Pagkadating na pagkadating ko sa bahay, nilinisan ko na to kaagad. Pinunasan ko na tapos binacuum ko pa. Siyempre para tanggal yung mga alikabok-alikabok niya sa loob. Pagkatapos pinasok ko sa loob tapos pinicturan ko, pinakita ko kay ma'am, sinend ko sa kanya. Sabi niya ingatan ko daw at napamahal na sa kanya yung cabinet na yan pero kailangan niyang i-let go dahil may bago na siya. Charot lang.